Nagtitrending na nga itong ganitong luto sa mga gulay. Pwedeng-pwede kasi itong pagkakitaan ng mga nanay na katulad ko habang nasa bahay. And syempre, pwedeng-pwede mo din itong ipaulam sa mga bata na hindi kumakain ng gulay. Tara, gawa tayo nitong crunchy at hindi nakakaumay na veggie fries. To start ay hihiwain lang natin itong mga gulay na napili natin gawing fries. Ang napili ko lang dyan na gulay ay itong mga okra, sitaw, kalabasa at talong. Siyempre, mas mainam kung yung mumurahin na gulay lang ang ititinda mo para mas mamamaximize natin ang ating income. At dapat po kung magtitinda ka nito, made to order po ang sistema ng pagluluto. Yung tipong kapag may bumili, saka lang po natin lulutuin para mas mainit-init at crunchy pa ito kapag sinerve natin sa customer. Kapag po kasi nalamigan na ang mga veggie fries, lalambot po ito at magiging soggy, which is hindi gusto ng mga customer. Pero kung pang-ulam-ulam lang naman guys, lutuin nyo na po ng isang lutuan lang para di sayang sa gas. Yan na nga guys, nahiwa-hiwa na natin dyan ng pa-strips yung mga gulay na napili natin at nahugasan na din natin yan. Set aside muna natin yan at proceed naman tayo sa paggawa ng batter mixture. Sa isang bowl ay paghahalu-haluin ko lang dyan ang half cup ng cornstarch, half cup ng all-purpose flour, isang pack ng chicken breading mix, konting asin at konti ding paminta. Bali yung breading mix na binili natin dyan is yung pang half kilo pack lang yan guys. Naglagay tayo niyan para hindi na tayo bibili pa na magkakahiwalay na garlic powder, onion powder at iba pang mga pampalasa. Kasi sa isang pack pa lang ng breading mix ay nandun na po lahat. Pero kung available naman po sa inyo lahat ng spices, pwede naman pong kayo na lang ang magtimpla. Halu-haluin lang muna natin ang mga dry ingredients bago natin lagyan ng paunti-unting tubig. Tansyahan na lang tayo dyan sa tubig guys. Basta makuha lang natin yung tamang consistency nito ay pwede na po iyan. At kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, ibig sabihin na interesado ka sa recipe natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong veggie fries natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "Wow! Amazing veggie fries!" Maraming salamat po! Once makuha na natin ang gusto nating lapot ng batter mixture, ay pwede na nating ilagay yung mga gulay na hiniwa-hiwa natin. Mix-mix lang natin yan hanggang sa kumapit na sa mga gulay yung batter mixture na ginawa natin. Once makoat na lahat ng gulay, ay pwede na tayong magluto. Dito sa ating pan ay nagpapainit na pala tayo ng medyo may kadamihang mantika. Mas maganda po kasi na nakalubog sa mantika ang mga lulutuin para mas maging crispy po ito. Kapag mainit na ay pwede na nating ilagay isa-isa yung mga gulay na lulutuin natin. Mas mainam din guys kung pare-parehong gulay po ang lulutuin natin per batch para sabay-sabay lang itong maluto. Dito kasi sa unang batch ko, na-excite akong ilagay yung iba pang mga gulay, kaya hindi tuloy sila naluto ng sabay-sabay.
Huwag niyo din pong damihan ang paglalagay dito para hindi magdikitan yung mga gulay kapag naluto. Prituhin lang natin ang mga gulay hanggang sa maging brown at maging crispy na din at the same time. At kung iniisip niyo po na hilaw ang pagkakaluto sa gulay, huwag po kayong mag-alala. Luto po ang loob niyan at hindi mahihilaw. At kapag naluto na natin lahat ng gulay, ay ready to serve na itong crispy at masarap na veggie fries recipe natin. Lagyan lang natin yan ng mayonnaise or any dressing sa ibabaw para mas sumarap pa itong veggie fries natin. Tiyak akong pati bata ay magugustuhan ito at sa wakas mapapakain mo na din sila ng gulay. Kaya tag mo na din ang buong pamilya at barkada nyo at subukan nyo na din magluto nito.